What's up? Good morning, mga karoms natin dyan. Magandang umaga sa inyong lahat na panibagong araw, bagong blessing na naman. So, nagpasalamat ko sa inyo. So, na palaging sumusuporta sa akin. So, nag-iisip pa lang ako ng bagong content kung paano, saan ako magsisimula, saan ako magaling. So, hindi madali kung isang baguhan ka lang na vlogger. Dapat bago ka gumawa ng video, tapos pinag-isipan mo bago mo i-upload o bago mo ibahagi sa ibang audience mo, mga followers mo, sa lahat ng subscriber mo. O paki-follow na lang sa YouTube channel ko or subscribe sa channel ko para tuloy-tuloy tayo. So sa lahat ng nag-aabang sa mga video ko na i-upload ko, pasensya na kasi wala pa ako maisip na video ngayon. Kasi hindi ko alam kung saan ako magsisimula, kaya ewan ko na lang. <clears throat> Sa lahat ng mga solid natin, karoms natin dyan, pasensya na. Medyo busy lang tayo at nag-iisip lang ako ng anong laman ng video ko para may matutunan kayo sa bawat video ko. <clears throat> So, pasensya na, naghubad talaga. <laughs> So, kaya sa lahat ng gusto i-suggest mo ano bang gusto nyong video para magawan ko sa susunod na video natin. Kaya pasensya na talaga. So, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Sana hindi kayo sumawa sa support, sumusuporta sa akin sa bawat na ina-upload kong video o lahat ng kaganapan ko na ibabahagi ko sa inyo para alam nyo ano talaga. Kung isang vlogger ka, lahat alam mo saan ka magsimula, ano bang laman ng video mo, kung <clears throat> ano bang nilalaman para mapanood ka ng mga followers mo or subscriber mo. So Ito na lang ang masasabi ko sa lahat ng nag-abang. Pasensya na kasi wala talaga akong maisip na ibang content. So, ewan ko na lang. Kaya sana hindi kayo, patuloy pa rin kayo na nandyan kayo, na suportahan ako sa lahat ng gagawin ko. Sana naman ma-reach natin balang araw. Hindi man ngayon, pero unti-unti tayo ma-retain natin yan. So, salamat sa lahat ng ano. So, si Lord na bahala sa atin kung ano bang gusto natin. So, peace out and thank you sa lahat ng mga sulit natin dyan o mga karoms natin dyan. So, share out.